Asan ka na, Sep? Ayan, ayan si Joseph. Ilan na yun na ano mo? Ilan yung nakuha mo?
Walo.
Walo na? Dinala mo na doon?
Oo.
Ah? Dumaan ako sa kabila kasi matakot ako doon sa baba. Masyadong ano ba, baka madulas ako. Oh. Eh, ito guys. Nagkahiwalay kami kasi umiba ako ng ano, ng landas. <laughs> Naiba ng landas. Ng iba ng daanan. Ayan. So, nanggaling siya doon. Bali, walo na daw na puso ang natanggal niya. O, tingnan ko lang mamaya. Pangsyam na yan. Oh. So guys, Operation Tanggal Puso. <laughs> Ayan, ayan guys. Kita niyo yan? Ayan. Focus ko kayo ha, ayan. Ah, ang ganyan daw dapat tinatanggal para tumaas.
Oo.
Saka hindi na magtibugnol.
Para way tibagnol.
Masyado magpapalinis pa kami niyan, maglinis kami niyan.
Pwede, oh.
Ay. Asaan?
Yan ba? Pwede.
So, ikasyam na yan. Oh. Ayun oh, meron pa malaki oh. Yan guys, ayun oh guys, ayun. Ay, hindi pa pwede, pero malaki, malaki ang puso.
May bunga po.
Ha?
Kailangan, kuan, kanang
Ano? Tagalog, Tagalog.
Kailangan bigyan natin ng mga 2 inches.
2 inches ang
Yung ganito, wag nito. Bago kuan, bago putulin.
Bago putulin. Ah. Kumbaga, malapit pa masyado siya sa mga bunga.
Mayroon pa yan, oh.
Sa mga saging.
May lima pa yan.
Eh, bakit yung pinutol ni Joseph, ni Andy, meron pang mga gagmay nga ano?
Saan? Yung kuan?
Oo.
Ay, yun, sa kuan to, sa Binangay.
Sa binangay. Ah, iba ang pagkat ng Sa kardaba, iba ang pagkat sa binangay.
Oo. Iba.
Sa saging po na yung saba. Ay, yung saging na, yung ano po talaga, yung pang-dessert na saging na, paano pinakita ko rin sa inyo?
Binangay, binangay.
Paano yung mga saging, saging po talaga siya, iba pa siya yung saging na pangluto, na pang sinigang, panglaga, pwede pang barbecue. Di po ba?
Kardaba.
Oh, yun ang sabi, kardaba. Ito po yung mga kardaba, kardaba na yan. Ayan. Ayan po siya. Iba po yung saging na yung, halimbawa yung saging na pwede natin i-banana cake.
O, yun ha. Yun yung tipo ng saging. Meron po doon sa kabila. Pero yun pa may sakit. Joseph, wag mo akong iwan, Sep. Ah. Ayan guys, ayan. Sa lagi naman po ako nagpapalinis dito. Yun nga lang ay naulan. Di ba no? Makita niyo po, oh, kita niyo po yan, oh, yan oh. Talagang nagpapalinis po ako. Pero bigla siyang nagsisitubuan ng mga damo.
Ito ba, ganito ba, oh?
10. Oh, ika-11 na yan, oh, 11. Sandali lang.
Ganito, may distansya ba, oh?
Ay, sandali, sandali, sandali lang. Asan?
Ito ba, may distansya, bago putulin ang puso.
Ah. Ay, ika-11, 12 na yan.
Ganito. Ah.
Oh.
Ganito ba?
Asan?
May distansya, oh.
Ayan na, ayan na. I-video ko na.
Ito ba, oh?
Ayan.
Bago putulin ang puso.
Oh, ayan pa si Joseph. Oh, ayan siya. Oh. Kunin mo yun. Dapat meron kang lagayan nga niya, no?
Ha?
Oh. Ika-12 na yan. Oh.
Diyan ka na lang nga kay baba.
Bakit? Meron din ba doon?
Ah, meron pa. Pero babalik ko.
Ah, sige, sige. Ika-12 na yun. Meron din siya ng anuhin doon. Tatanggalan ng mga puso. Ayan, oh. Ayan. Kita niyo ba yan? Yan? Ayan, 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 ayan. Ayan. Nakita niya, ayan. Yan yung gumagalaw na yan na puno. Oh, ika-13. Ika-11. Ay, ika-13. Ay, balikan mo ako dito, ha? Ayan, guys. Saka yung iba, andoon, mga nyug. Ito may nyug din, may nyug din po diyan, may nyug din doon. Kumbaga, nag-letter A, nag-letter L pa siya. Hindi ko pa siya talaga gusto ko, balak ko si ipalibot siya na mayroong niyog. Kasi kung pwede man, magkupras ako, ani ako ng saging, ani ako ng ano. O, pang ilan na yan?
Ha?
Pang 13, no?
Oh.
Baka meron din pa dyan sa baba, tingnan mo.
Meron po ba kayo nakikita? Sabihan niyo ko guys kung meron kayo nakita diyan. Kaya sabi ko sa inyo kamakailan na ano na hindi ako makapunta ng bukid kasi naulan. Ito nga itong tinatapakan ko ito, maputik na itong sapatos ko dahil madulas. 13, 14. Ano? O 13 lang.
40, 13.
14?
May lima ko dyan sa ano, bag.
19?
Ah.
Oh. May pang ano na si Kuya Joseph, no? Panggulay. Bigyan mo ako sa sunod ha, kung may gulay ka ha.
Ah.
Dali mo dito kung mag-operation tayo. Para kanin na lang bilhin natin, saka soft drinks. Ah, <laughs> nagtipid, nagtipid pang ating lingkod. <laughs> Di ba? Ang laking katipiran kaya yan. Gulay, tapos lagyan mo na ng gata.
Gata.
Oh, yan baka meron din, oh. Mag ano, mayroon tayong ano yan, oh, niyog. Kumuha ka diyan, oh. Ayun, oh, sa niyog, oh. Para panggata, ihalo doon sa puso ng saging. Abay, sarap. Di po ba? Yan, nag-refrowning na po si Joseph. Ay, siya, pag mo nang i-steam, Sep, ha? Kasi kapag may bagyo, tapos malakas ang hangin, natumba siya. Wala siyang ano ba? Wala siyang lakas. Kaya wag mo na siyang i-steam. Ano yan? May puso diyan? Wala.
Ano?
Meron?
Ha?
Meron puso diyan? Wala na. Andiyan si Joseph. Oh, ayan po. Dahil, tinambak sa akin dito yung mga puso. <laughs> Yun ang napansin ko, yung mga in-steam natin, yun ang natumba. Yung nagkaroon ng ano, malakas ang hangin, saka ano, ulan. Di ba? Yung may bagyo ng Tino. Meron din kami dito, medyo nadaanan din kami ng bagyo, pero malakas yung hangin, malakas ang ulan, pero saglit lang. Nakita mo talaga yung hangin laging yung mga saging namin. Yung iba nga, nakita naman po ninyo, no, nung sa ibang mga vlog ko, na natumba, Pati may mga bunga. Nasa sahig, nasa sahig daw, nasa lupa, sa damuhan. Ganun. O, dito ah, may apat na puso dito, ano, Sep. Yan. Ito, sa may ano yung dinala mo. Kaya video kita, yan. Oh. Manood kaya si Kuya Ariel sa atong video. Sa atong vlog. Noong una, sabi ko, "Sige, tayo lang." Sabi ko kay, ano, Kuya Nilo ba? "Sige, tayo lang. Ikaw mag-land raiding, ako mag-abono." Sa kayuyuko ko, nahihilo ako. Hindi pala madali ang mag-ano, mag-abono. <laughs> Kasi tinatama mo talaga yung abono, hindi yung matamaan mo yung mga tanim. Yung dapat naka-forma talaga siya ng letter U or Christ. Das ist Christ is Deutsch. Ano yun? Yung, ano tawag doon, Joseph? Ano tayo nito? Letter C. Parang pa letter U, letter C ba ganoon? Ang paglagay ng abono. Eh, dapat ko ayusin. Kailangan kong yumuko. Aba, katagalan. Ako naman nahihilo. Pero almost kalahati ng sagingan namin doon na yung saging talaga, hindi saba ha, ito saba, ito saba, kardaba ito. Yung saging doon, nakatulong din ako, kaya nahilo ako sa kayuyuko. So guys, ito, kita nyo yan? Ayan. Nasa laging naulan. Sa umaga, hanggang sa maghapon, mainit. Yung mabuti nga ngayon, makulimlim. Baka ang kutob to, baka uulan itong mamayang hapon uulan. Oh, ito mo ang ano, ang ating kalangitan. Nakita niyo ba yung ating kalangitan na yan? Oh, nagbabagya na yan siya ay uulan. Maya-maya ay uulan na. Oh, mga kinahapunan hanggang gabi, uulan na po yan. Ito dapat to, palampas, lampas na to ni Odri, oh.
Itong daanan ba? Ba dapat ba malinisan? Oh, ang bilis talaga po nilang nagsitubo. Ayan, nakita nyo talaga yan. Oh, ayan. Pinaano ko talaga, inisprayan ko pa yan na talaga ng ano, yung panglaban sa damo. Ayan. Pesticide ba po ba tawag doon? Ayan. Kayo na bahala doon kung ano tawag doon. Basta gayan. Ngayon, ayan, nagsilakihan na, nagtubo na sila. Nakita niyo po yun? Baka sa sunod, magpa, ano rin ako, matapos ako magpa-abono lahat doon sa mga saging. Saging doon na, sabi na dito, tawag dito na sa Bisaya is binangay, na parang paggaya ng mga saging na pang-export, ganun. Doon. Yun po, nandoon. Pag natapos na lahat na akin yun na abonohan, babalik ako dito banda. Sa may bungad. Kasi sa bungad pa lang sa may, ito bungad to ng patungong kalsada. Ito. Pa-sprayan ko ito ng para sa insecticide ng para sa mga damo. Diyan sa bye-bye na sa aking vlog. Bye-bye. Cheers! Kaya hanggang sa muli. Antabayanan niyo po muli ang aking mga vlog at sa sunod pang vlog. Please like and subscribe. Cheers!